This is Carlos Yulo twelve years ago. Ngayon, ito na siya, twelve years mula dito, ng pagkasabi niya. Kung papansin niyo, kung i-relate niyo sa topic na meron kayo, this is the actual self of what? Carlos twelve years ago. Then right now, yung ideal self niya, nakuha niyo na. Ang tanong ko ngayon, nung sinabi niya ba na gusto kong makakuha ng ginto or medalya, may naniwala ba sa kanya? Wala nakakilala ba sa kanya? Wala. Walang nakakakilala. Maybe pa nga walang naniniwala kahit pamilya niya. But twelve years pagkalipas, ito na siya. So what I'm saying is, this is your actual self right now. You can be who you are if pinipicture out mo, dapat alam mo kung yung ano yung bagay na gusto mo. At ito yung tandaan ninyo. Sa twelve years na pagitan nito at nito, hindi siya nag-upo lang. Hindi lang siya nagpahinga lang. Hindi lang siya nangarap. Nangarap siya na magkaroon ng ginto, pero ginawa niya ng ano? Action. Gumawa siya ng sandamakmak na pagod, sandamakmak na training, sandamakmak na gutom, or ano pa yung disiplinang ginawa niya. So I want you to learn from him. From actual self, you have the capability na papunta sa ideal self ninyo. Pero walang ibang taong makakagawa niyan. Hindi ako makakagawa ng ganito para sa kanya. But si Carlos lang mismo, ang what? Ang makakagawa. So guys, yung taong nangarap twelve years ago at yung ngayon na twelve years nakalipas, nagawa niya. Kung kaya niya, kaya niyo rin. But the question right now is, are you willing to pay the price for that dreams? If yes, start now. Do the work, gawin yung bagay na dapat, lahat ng distraction, kung pwede lang, isang tabi. Because you have a dream, you have a desire, mayroon kang pangarap na ideal na pagkatao mo. Tulad nito. Kung kaya niya, kaya nyo rin. Gets nyo? Kasi sino bang naniniwala sa kanya noon? Baka coach niya nga lang eh. Wala. Hindi natin siya kilala. Pero twelve years in the making, tingnan ninyo. Baka yung pangarap ninyo, ten, fifteen, twenty. Siya twelve years bago niya nakuha. Pero nakuha niya. So ibig sabihin kung sa first time niya pag-try niyo, hindi niyo nakuha, baka hindi pa niyo panahon. So kung mangarap kayo, ah, ten years from now, five years from now, hindi niyo pa nakuha, baka hindi niyo pa panahon. Pero darating yung panahon na para sa inyo, huwag niyo lang sukuan. Tulad ng taong to. Akalain mo, buong Pilipinas, ito lang yung laman ng newsfeed ko sa Facebook. Sino bang mag-aakala na yung isang bata na may sinabi noon, kukuha ng medalya, nakuha niya na? twelve years. So kung may pangarap kayo, tanggapin nyo ng hindi madali. Tanggapin nyo ng mahihirapan kayo. Pero tanggapin nyo rin na kaya nyo siyang makuha kasi kaya ninyo. Kasi kung kinaya niya, sigurado ko kaya nyo rin.